Oh guys, ang lalaki oh. Nahuli ko kanina dyan sa tabing dagat. Ano? Ah, di ba? Ang galing ko manghuli guys. Grabe ang lupit ko. Sulo ako kagabi. Ayan. Ito huli ng pagsusulo ko. Oh. Ang lupit. Ang laki. Uh. Oh, ha? Oh guys. <laughs> Mukbang tayo, mukbang. Mukbang tayo pugita o ano, di ba? Sarap yan. Tingnan nyo. Tingnan nyo, mag-abang-abang kayo ha. Mag-abang-abang kayo, mag-abang-abang kayo ha. Ah, sana? Sana, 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 you know? Hmm, yari ito sa akin itong isa. Titirahin ko na to ngayon din. O sige guys, ah, naabala yung kabila kong kamay. Hindi ako matatapos sa ginagawa ko.